Arestado ang tatlong suspect sa magkahiwalay na operasyon kontra droga sa Rizal. Ang mga suspect naaresto na rin daw noon sa kaparehong kaso pero nakalaya. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Walang kawala ang dalawang lalaking nakasakay sa motor matapos arestuhin ng mga operatiba sa Tanay Rizal Martes ng gabi. Nasa kote sa ikinasang buy-bust operation si alias Nico, 58 anyos, pati ang pamangkin niyang si alias Doy, 20 anyos. Nakuha sa kanila ang boodle money na ginamit sa buy-bust, pati ang isang pakete ng sigarilyo na may lamang sachet ng shabu. May halaga itong nasa 680,000 pesos. Ayon sa mga pulis, online ang bentahan ng droga.
Ang source ng kanilang binibentang shabu is Pasig. Binibenta nila doon sa mga sa Tanay through online.
Kakalaya lang din daw ni alias Nico noong nakaraang taon dahil din sa parehong kaso. Inamin naman ng suspect na may dati siyang record at runner siya ng droga. Aminado rin siya na mali ang kanyang ginawa.
May nag-alok po. Inuudyokan po ako ng mga tropa. Hindi po ako nagbebenta. Ako po, tagadala lang po ako sa mga customer ng boss namin.
Itinanggi naman ni alias Doy na sangkot siya sa racket ng kanyang tiyuhin. Nadamay lang din daw siya sa hulihan.
Bibili po ng ulam sa palengke po. Eh nakita ko na lang po, nilapitan po siya ng mga lalaki po. Tapos sinama na rin po ako. Nasama lang po ako, gawa nung kasama po ako sa may pinagtatrabahuan po nila.
Sa hiwalay namang operasyon sa Antipolo, nasabat sa isang drug suspect ang halos 600,000 halaga ng shabu noong Lunes. Nakuha mula kay alias Jeric ang 13 pakete ng hinihinalang ilegal na droga, pati na rin ang isang cellphone at marked money sa operasyon. 2 linggo raw binantayan ng pulisya ang 41 anyos na suspect at bukod sa Antipolo, may operasyon din daw ang suspect sa Cainta. Nahuli na rin siya noong 2021 sa kaparehong kaso at umamin sa maling gawain.
Well, nahuli na to nung nakaraan at nakapag-apply lang ng plea bargaining sa korte. Paglabas niya and na-monitor uli, no, na he's into illegal drugs.
Mahaharap ang mga nahuli sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.